Yan po mga katuto. Tinimplan po natin ng ano. Yo, what's up mga katuto? Magandang araw po. Magandang hapon. Yan, at kakalabas lang natin ng trabaho. Bali, magkakape muna tayo. Yun. Kaya nagpakulo tayo nito ng tubig mga katuto. Yun. <laughs> Kumapoy oh. Sausaw natin. Yan mga katuto, pakulo lang po tayo ng ano, tubig. Tapos ano, prito lang tayo ng ano, wala muna tayong fishing mga katuto kasi may ano, marami tayo ditong stock na isda. Ano? Kuha muna tayo. Ganyan lang po mga katuto. Kuha lang po tayo ng isda. Frozen. Yan. Yan po. Kape-kape lang muna. Ganyan po. Pag may marami kang huli mga katuto, talagang <laughs> marami kang ano, marami kang ulam. <laughs> Talagang nahuli natin ito nakaraan. Anuhin muna natin mga katuto. Bangus. Yan o. Tapos kumukulo na rin. Ayan. Kuha lang po tayo ng ano. Ano muna mga katuto, kwento-kwento lang muna tayo ngayon. Kape-kape lang tayo. Yan, pwede na yan. Kape lang tayo mga katuto para maganda. Bukas pa tayo mangisda ng umaga. Ano? Kape lang po para sa ano, magandang hapon. Yan, mga, nandun yung kutsara natin kaya cowboy tayo lagi mga katuto. Yan. Kape tayo mga katuto. Tapos anuhin natin yung lambat natin doon, yung pamanti. Bali, bago po yung pamanti natin. Okay, boss? <laughs> Tayo mga toto. Ito yung pamanti natin. Ayusin lang natin. Para ito bukas. Bago po ito yung ano luma, yung yun po ang nawala. Nahinayang din ako dun sa luma kasi mano pa. Pwede pa mga toto. Palambutin lang natin yung bangos dun. Para sa ating pangisda mga toto. Prepare lang po natin to. Para bukas. Kuha na naman tayo ng sariwang ulam bukas mga toto. Pag uwi ng Pilipinas, ganito din ang gagawin natin. Mamamanti. Mag-ano na rin. Magdadala na rin ng mga isda. Dagat po rin tayo mga toto pag uwi ng Pilipinas. Ano lang po natin to. Tapos mamaya luto-luto lang tayo. Oh, po mga toto, talagang marami na namang sasabit ng mga sariwang isda nito. <laughs> Lagay lang po natin. Yan. Kompleto po tayo mga toto. Meron din tayong ano. Meron tayong buta. Ito, prepare lang natin yung buta. Para bukas, ano na natin. Dadamputin na lang natin ito. Yan, kape po tayo. Sarap magkape mga toto. Bali wala po kaming overtime ngayon at maaga-aga tayo lumabas. Ito po, sa mainit na hapon. Palalim na rin po yung gabi.
Ah, sarap. Ayan po. No? Ayan. Tapos ayusin na rin natin yung mga dadalhin natin bukas para sa mga lulutuin natin mga toto.
Kaya
Ayan, samahan niyo po ako mga toto.
yata makakapangisda si Katoto, walang e-bike.
Wala po tayong e-bike. Napalagyan po natin ng plaka kaya
Huwebes pa daw, Biyernes, alin mo?
hindi pa tayo makapangisda. Siyempre, may ano tayo dito mga toto, suka, saka tuyo. Ayusin lang po natin. Siyempre, patis, hindi mawawala. Asin.
Eh, tanong mo nga kay Ron kung naghanap ng
Meron tayo ditong sili sa ating gagamitin na pagluluto. Hindi mawawala po yung sili pag ano, pag tayo ay nagluluto.
Punta raw.
Asin, mga ito. Ayusin lang po natin para mapagano tayo bukas. Para mabilis tayo.
Sabi nga,
Yung paminta. Pamintang durog. Oh. Kumuha na rin tayo dito ng ano mga toto, sibuyas at saka luya. Para sa ating gagamitin bukas. Mga pagluluto. Ito prepare lang po natin ngayon para bukas. Dadamputin na lang natin. Magano na lang tayo ng e-bike bukas. Ito para lulo. Ano natin. Ayan. Ayusin lang po natin yung patis. Ito mga kapatid. Ayan, yung mga mangkok natin ha, para sa mga sabaw. Siyempre, hindi mawawala, butane ang ano natin. Baka basa yung kahoy, kaya hindi tayo naglalagay. Pag hanap ng kahoy, seasoning mga to. Kuha na rin tayo ng plato para ready na ba mga toto? Dadampot na tayo bukas ng umaga. Ayan, no? Pagkatapos naman natin dito mag-prepare, magano na naman tayo mga toto. Magluto ng bangus. Tapos, siyempre, hindi mawawala yung kutsara.
Tapos, sa mga toto. Ay, nakalimutan natin yung sili. Ano? Pampasarap. Pagana. Yung kaldero mamaya. Sunod natin yung kaldero kasi ano pa, gagamitin pa natin siya mga. Lagyan na rin natin yung patis. Ano? Nakalimutan natin yung asin. I-vlog na rin po natin yung ano, pag-prepare natin ngayon mga toto kasi ano natin yan. Ganito po ako mag-prepare ng mga dadalhin sa pangisda natin. Yan, let's go. Samahan niyo po ako mamaya, magluluto tayo. Yun po mga katoto, prito na po tayo ng ating bangus. Yun oh. Nagdaing po tayo ng bangus mga katoto. Yan, paano lang tayo. Yan po yung bangus natin mga toto. Tapos gumawa rin tayo ng sausawan natin. Yan o, pag wala tayong ulam, ay talaga. Isang mabilisan ng mga katoto. Sarap nito. Yan. Paano lang tayo ng mantika. Yan po. Habang nag-ano tayo, prepare. Nag-ano tayo dito. Gumawa tayo kanina ng ano, yung kuha natin mga toto, sausawan. Yan, pinaghalo natin yung ano. Saan na ba yun? Andito pala. Dala para natin dito mga toto. Ayan, wala pa muna tayong service. Yan po mga toto. Tinimplan po natin ng ano, sili, bawang at saka paminta. Siyempre nilagyan natin ng konting asin lang para lalong sumarap. Ito yung gagawin nating sausawan mamaya. Pero yung laman niya, <laughs> KFC mga toto. <laughs> Yun. Kuha lang tayo dito ng pang-ipit. Ay, napakasarap ng ulam natin ngayon. Talagang maano tayo ngayon. Mapapa-extra rice. Yan po yung ano natin, nahuli natin mga bangos. Yung iba po, binibigay natin sa mga ano, nang doon na nangingisda din ng konti yung mga huli natin. Pero hindi na po ako nagbibideo na binibigay po natin sa kanila. Yan na. Para may pang-uwi din sila kasi mga konti yung huli nila. Tulad kay ano, kay Kaloko, pinapauwi din natin siya ng bangus. Para yung pagpunta niya ba doon mga toto, sulit at hindi sayang. Kasi napakalayo pa niya. Tayo naman, malapit lang doon at anytime pwede tayo manghuli ng isda.
Yun, oh. Ano na po natin mga toto. Hinaan lang po natin yung apoy para hindi siya mabigla. Yan. Yan po mga toto. Sasalang na po natin. Mga toto. Sariwa pa. Pwede dalawa mga toto. Kasi mainit naman. Ayun. Ayos. Yan na, bukas po tayo mga isda, maga-maga. Kasi wala tayong ano ngayon, ginamit yung e-bike natin. Wala mga. Ito lang yung natirang bike. Ginamit ni ano, Pare Loyo. Pumunta daw siya ng uni. Kaya pagbalik niya mamaya, ano tayo. Cha-charge natin tapos bukas ng umaga tayo mangingisda para doon na rin tayo magalmusal kasi na-prepare na rin natin yung mga dadalhin natin bukas. Kung ano to. Siyempre yung ano natin, pamanti at saka lambat. Para bukas, magising tayo ng 4 o'clock ng umaga. At para ano, dalawa na yung niluto natin para isa bukas almusalin natin bago tayo pumunta doon mga toto. Siyempre gugutomin din tayo pag ano doon, pag aalis natin. Napakabango ng bawang. Sarap. Lalo ako magatakam nito mga toto. <laughs> Yan, mild lang muna mo yung vlog natin. Ito, kwento-kwentuhan tayo. Yan, sa muli po, maraming salamat po sa inyo. Sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating channel. Yan, at mamaya pagkatapos natin dito, mag-ano tayo. Siya nga pala mga toto, at sino po pala nandito sa Taiwan at marami tayong stock na mga pagbilad. Yan. Sino po nandito? <laughs> Ano pa? 4G pa. Inaano no? May naano. Amag. Sino po nandito mga toto? Bibigyan po natin. Ano? Dami po. Dami natin stock oh. Mga toto. Pang ano natin?
Yan, sino po nandito? Para mayroon tayo. Kalahating karton pa po mga toto. At pag ano natin, punta natin ng dagat, magdala tayo nito mga toto. Para kung sino po nandun na mga kababayan natin, mano tayo. May bibigyan tayo ng ganito. At siyempre, para makatikim din sila ng gawa natin. Ito po yung mga naiipon natin na isda na inuuwi natin. At binibilad ko po mga toto. Matyaga po akong nagbibilad sa taas. Yan kalahating karton pa po mga toto. Iba naman dito at inano natin. Binibigay natin sa mga ano, mga kakilala natin dito na pumapasyal sa atin. Nagkukwentuhan, kape-kape mga toto. Ang binibigyan po natin sila. Yun oh, bango. Nan lang natin mga toto. Wow! Sarap. Yung mga toto, ang bango oh. Mamaya, kain tayo. Kain po tayo ng niluto natin. Hintayin lang natin mga toto. Naulit ko po kung sino po nandito sa Taiwan. Bibigyan po natin ng bilad natin. Grabe mga toto, napakasarap ng bilad natin. Talagang ano, pag kinain mo, chicharon, parang chicharon. Malutong na malutong po. Sobrang sarap. Yun at maya maya mga toto, kakain na po tayo. Samahan niyo po ako. Ano muna tayo? Luto-luto muna tayo dito sa dorm. At nag-ayos tayo ng ano, mga detalye natin para bukas. Siyempre sa pangingisda din. Tara, let's go. Samahan niyo po ako. Ito po mga toto, sarap ng ulam natin oh. <laughs> Ano ba mga toto, sarap po ng ulam natin oh. Tapos may sausawan tayo dito oh. Homemade lang po. Lagay lang po tayo ng ano, konti lang. Yan, may suka. Sausawan natin. Ito lang po. Patuloy. Yan. Yan, bago tayo kumain, tayo magpasalamat muna sa araw na ito na binigyan tayo ng biyaya. Lord, maraming salamat po sa araw na ito na binigay niyo pong biyaya at sa darating na po na araw. Maraming salamat po Lord sa paggabay sa aming pamilya, tayo na rin po sa aming viewers at mga kaibigan namin, lagi niyo po silang pag-ingatan. Amen. Yan. Kain na po tayo mga toto. Samahan niyo po ako. Yan o. Juicy-juicy sa mga toto. Sausaw natin suka. Unang subo po para sa inyo. Sarap. Sarap mga toto. Libre ng ulam natin. Patay sa kunin.
Kumuha na tayo sa suning mga toto. Pampasarap. Pampagana po ito mga toto. Ito yung pampagana natin dito sa loob. Kain po tayo. Up. Bye. Ito. Anghang. Yan, maraming maraming salamat po sa nagko-comment, nagla-like na ating video. Maraming maraming salamat po sa inyo mga toto. Sa patuloy na pagsuporta. Kain po tayo. Ah? Juicy na juicy siya. Maganda ang size ng mga bangus ngayon. Yung malalaki doon sa kabila. Sa tulay mga banda mga toto. Pero sa kabila, mga good size. Sarap. Ano muna tayo ngayon? Luto-luto, kwentuhan, ganon. <laughs> Ayan po. Sarap. Pati yung kinakain. Malutong. Tapos yung anghang, suwabe. Ganito lang po yung buhay pag walang pangisda. Luto-luto. Gusto ko rin i-vlog to mga toto kasi para makita nyo rin po yung ginagawa natin dito sa dorm. Ano po. Nag-ayos tayo ng lampamanti. Naisipan natin i-vlog. Ay po. Hindi na po ako namamalengke mga luto.
Araw-araw po isda. Iba-ibang luto naman. Tapaksiw, mga ano, sarsyado. Malaki po yung natipid natin dito, mga isda na to. Malaki. Dati nag-allowance tayo ng 5,000 sa isang buwan. Ngayon mga toto, 1,000 na lang. Siyempre yung 1,000 na yun, pambili na natin ng mga pangrekado. Tapos ng mga sobra, bili ng tubig. May gusto kaya nun mga toto, tuyo. Kung sino po nandito sa Taiwan, except lang po sa mga labas ng bansa. Hindi po namin alam magpa-ship. Sarap itong mga toto. Sabi. Ano po? The best. Pati ulo kain, no? Sarap. Lutong. Muli po, maraming salamat mga katuto. Libre na ulam natin. Salamat po sa inyo sa patuloy na pagsuporta. God bless po mga katuto.